Basta he's a mayor. Definitely he's not a senator.
Nako, marites din po itong si Jinggoy Estrada dahil ang sinasabi niyang karelasyon ni Mayor Alice Guo na isang mayor umano sa maliit na bayan sa Pangasinan at inaakusahan na isa sa nagpapatakbo ng POGO operation dito sa Bamban Tarlac ay hindi niya kayang pangalanan. Bakit? Ibig sabihin, ang kanyang mga impormasyon na sinasabi sa media, pati na rin sa pagdinig sa Senado, ay hindi kumpirmado.
Sir, ba't ayaw niyo pang pangalanan kung ipapatawag siya ng committee? Meron ka bang request na ipatawag?
Well, I just received a very, very reliable information that her partner is a public official. Kasi sabihin ko, mayor ng isang maliit na bayan sa Pangasinan.
Okay.
And according to my bubuit, <laughs> eh, siya yung nagpapatakbo ng POGO operations ng ni
Okay.
Owned by
owned by or yeah, owned by allegedly kay Mayor Alice Guo doon mismo sa Bamban.
So sir, ipinapatawag na ba yung mayor na yun?
Hindi pa. Hindi pa.
Pero isasuggest nyo na patawag?
Well, if I can get pieces of evidence linking that mayor to the POGO operations, then patatawag ko.
So, yun naman pala eh. So, ibig sabihin is fake news. Dahil hindi niya pa pala masyado alam at wala pa po siyang sapat na ebidensya sa kanyang tinutukoy, eh bakit pala sinasabi niya na po ito sa media? At ito lahat ay puro haka-haka at allegation. Kahit yung paglilink nila kay Bamban na Mayor Alice Guo, ay wala ring sapat na ebidensya na itong si Mayor Alice Guo ay talagang sangkot sa operation nitong POGO dyan sa Bamban Tarlac.
So sir, yung incumbent ngayon, yung mayor na yun na nagpapatakbo ng POGO ni...
Yes.
Mm.
Yan ah.
At bakit hindi niya mapangalanan kung talagang kilala niya at kung confirm ang kanyang nakuhang impormasyon, di po ba? Kasi karapatan din ng bawat Pilipino na malaman. O, kung i-deny, ibig sabihin ay walang katotohanan. At kung hindi mo kayang patunayan kahit i-deny, ibig sabihin wala kang sapat na ebidensya, haka-haka lang po ang sinasabi ni Jinggoy Estrada.
Pero nga sir, ano ba yung before sir, parang hindi kayo pabor sa total ban ng POGO. Pero ngayon na nakita niyo yung continuous criminal activities sa mga POGO, are you now
Hindi, kasi yung stand ko before sa POGO, sabi ko, dun sa mga accredited na may franchise o accredited ng PAGCOR, okay lang yon. Pero yung mga illegal, yun ang talagang tanggalin. Tsaka dapat, lahat ng mga employees ng mga POGO operations, dapat more than 50% Filipinos. Huwag naman para Chinese lahat.
Senador ka, di ba? Bakit hindi nyo ma-impose yan? Tapos sabihin nyo, wag naman puro Chinese lahat. So anong ibig sabihin na kayo po ay mga senador at hindi nyo po ma-enforce itong 50-50 man, kung 50% Chinese, 50% Filipino, bakit hindi nyo po maipapatupad? Di ba? Bakit nyo kini-question pa? Eh, senador naman kayo eh. Di ba? At kung ganon, nagalit na galit kayo sa mga POGO operation, eh di lahatin nyo na. Kasi tingnan nyo po yung nangyayari ngayon. Malaki po, mas malaki o sobrang malaki pa ang POGO Hub diyan sa Cavite, sa Kawit Cavite, na dati umanong pagmamayari ng mga Remulla at ibinenta sa isang Filipino-Chinese. At bakit hindi mapasok-pasok ng ating mga otoridad itong PAOCC, itong NBI, PNP, at para malaman din kung may mga legal or illegal na aktibidad yaang POGO Hub dyan sa Cavite. So bakit hindi nyo magalaw-galaw? Dahil ba eh protektado umano ng mga kilalang politiko, di ba? Yan ang mas malaki talaga na POGO Hub yan sa Kawit Cavite.
Yun lang, yun ang stand ko.
Eh, kaya lang, sir, ang problema, maging accredited POGO involved sa criminal activities like yung sa Bamban, Tarlac, diba?
Ayun, eh, that's a Different story. Pagka accredited, kapag involved sa mga criminal activities, eh dapat palayasin na kagad yan. At tanggalan ng prangkisa o permits.
So yun lang ang dapat pa, hindi lahat. Hindi, wag ipagbawal totally.
Well, that is my opinion. Ah. Kasi, first of all, pagka more than 50% ang employee mo mga Pilipino, syempre, that generates jobs, di ba? Eh, syempre, dati akong chairman ng labor, syempre, proprotekta natin yung mga Pilipino, no? Kailangan natin bigyan nga ng trabaho. In fact, meron din mga nire-remit ng mga taxes naman yung mga legal na POGO. Yung mga illegal, eh, yun, siguro hindi nagbabayad ng mga buwis yun. Kaya for me, kailangan sigurong alisin na yung mga yan.
Eh paano yun, sir? Meron na ngayon tatlong na-file na proposed bill pushing for the banning of POGO in the country.
Well, we'll have to We will have to study it further.
Will you support that? And, ayan, Nympha.
Sir, yung mayor, <laughs> would you encourage po the DILG or would you call on the DILG para imbestigahan na rin ito? Kasi ngayon naman, sir,
If the DILG asks for his name, then sasabihin ko sa kanila.
Eh, ba't kami, sir?
Sa DILG sabihin. Bakit sa media ayaw sabihin? O sa taong bayan, bakit hindi mo sasabihin? Kung talagang totoo ang iyong allegation dito sa mayor na inaakusahan mo na business partner ni Mayor Alice Guo at ang kanyang talagang partner in life, so bakit hindi mo mapangalanan?
No, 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 no.
So dapat ba <laughs> i-contempt ka rin kasi hindi mo nire-reveal eh. Ha? Para hindi, ayaw mo sabihin yung katotohanan eh. I-contempt ka rin
No, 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 no.
ng mga media. <laughs>
Again.
Ayaw niyo kami sagutin.
Hindi mo kay DILG.
Sir, hindi ba ano, o hindi kumukontak ang DILG sa inyo para alamin or...
Yung pangalan.
Hindi, wala, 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 wala. Wala.
Alam niyo, hindi mapangalanan yan kasi wala siyang ebidensya eh. Haka-haka din yung kanyang hawak <laughs> na impormasyon.
Pero palagay ko alam na nila yun kung sino yun.
So kung alam na dapat proactive ang DILG, sir, para hindi na o para hindi na makaalis, o hindi na makapag-cover up.
Ha? Well, it's up to the DILG to have their own investigation. Of course, I will not meddle with their investigation.
Mhm.
But if they want to ask the name from me, I will divulge the name.
Mhm.
Kasi mahirap i-divulge sa media kasi baka i-deny eh. Baka i-deny kaagad eh.
Mhm. Mhm.
Siyempre, i-deny yun.
Pero sir,
Siyempre, basic talaga yan. Eh, i-deny talaga yan kung may mga accusation. Pero kung ikaw yung nag-aakusa, may sapat ka na ebidensya, edi patunayan mo. Kasi normal naman talaga sa isang tao kapag inaakusahan, kahit may ebidensya ka, dinideny, di ba? So ngayon, lalong-lalo na kung wala ka namang sapat na basihan, sapat na ebidensya, eh, inaakusahan mo, eh, bawal naman talaga yon. O, kaya alam ko na talagang hindi ito pinapangalanan ni Jinggoy dahil takot din po siya. Kasi unang-una, wala siyang dokumento na hawak eh, na magpapatunay na ang sinasabi niya or yung tinatanong niya kay Mayor Alice Guo na umano'y partner at nagmamanage ng POGO operation dyan sa Bamban Tarlac, ay wala siyang sapat na patunayan. Wala siyang sapat na katunayan. Wala siyang sapat na ebidensya. So, in short, itong si Jinggoy ay nagpaparatang lamang, mga kababayan. Mahirap na din ano, kasi ang mga senador natin ngayon, eh parang mga marites na rin eh. Senador at congressman, puro paratang na lang, parang Hontiveros din. Pero walang napapatunayan. Actually, ang ginawa nila kay Mayor Alice Guo, hindi rin maganda eh. Sinuspindi nila or nagkaroon ng preventive suspension. Pero wala pa silang sapat na basihan na nagpapatunay na espiya ito o kaya involved sa POGO. Haka-haka lamang po yung kanilang hawak na impormasyon. Sana kung may sapat na sila na information, may sapat na sila na ebidensya, doon sana nila isuspindi.
Yun din ang kini-question ng abogado ni Mayor Alice Guo. So, ganun talaga eh. Eh kung gustuhin talaga ng administrasyong ito ngayon, kung sino man ang gusto nilang suspindihin, tanggalin sa pwesto, walang magagawa talaga ngayon. Kakaiba po actually ang administration.